Kung di alam na violation sa batas ang ginawa, lusot ka na ba sa parusa? Let me explain. Ignorance of the law excuses no one. Hindi lang ito kasabihan. Ito ay batas ayon sa Article three ng Civil Code. Ibig sabihin, hindi pwedeng gamitin rason na hindi mo alam ang batas para makaiwas dito. Sa Pilipinas, requirement na i-publish ang lahat ng mga batas natin bago ito maging effective. At ang publication ay considered na sapat para ipaalam sa publiko ang mga tuntunin na dapat sundin. Basta published, kahit di mo man nabasa, may conclusive presumption o ipinagpapalagay na alam ng lahat kung ano yung mga gawaing required o dapat iwasan at ang mga parusa sa violations. Sa unang dinig, parang unfair o napakastrikto ang polisiyang ito. Pero base ito sa necessity o pangangailangan. Isipin nyo, kung pwedeng depensa ang ignorance of the law, ede lahat ng may masamang intensyon ay magpapatay malisya na lang at wala nang mapapasunod at mapaparusahan ang batas. Ang illegal recruiter ng O F W na nangangako ng trabaho at nangongolekta ng fees, eh wala naman palang lisensya. Pwede rin sabihin niya na hindi niya alam na required pala ang lisensya. Kaya kailangan talaga ng rule na ito para meron tayong rule of law. At yan ang paliwanag sa tanong na,